Comelec-Caraga nagbabala hinggil sa mga masasangkot sa vote buying at maagang pangangampanya para sa barangay at sangguniang kabataan elections. Ang sentro ng balita mula kay Jennifer Gaetano ng PIA Caraga.
Aktibong lumahok sa isang talakayan ang mga kabataan at mga tatakbong individual para sa Barangay at Sangguniang Kabataan elections sa darating na Oktubre. Pinangunahan ito ng Commission on Elections o Comelec-Caraga na ginanap sa Lope A. Asis Gymnasium sa Bayugan City. Ayon kay Attorney Francisco Pobe, Regional Director ng Comelec-Caraga, ang problema sa vote buying ang isa sa mga tinututukan nila sa mga barangay, lalo't violation ito tuwing eleksyon at maging ang early campaigning gamit ang social media at donasyon o pagbibigay tulong kapalit ng boto para sa mga kakandidato.
So naa sa imo kung unsaon nimo mamahimo kang epektibo o mamahimo kang kanang useful sa imong barangay ang imong pagpanerbisyo.
Nagbigay suporta naman ang mga lumahok sa nasabing forum.
Importante kayo siya kay makahabalo ta kung unsay maayong buhaton ug dili maayong buhaton. Isip kandidato, dili na magpataka-taka og unsay atong buhaton, labi na nga makadaot sa atong katawo. Mo follow gid ta og unsay balaod sa COMELEC.
Ang nakita dyan akong plataforma is the HIV awareness. The second is the pregnancy test. Third is the solid waste management.
Samantala, nagsagawa rin ng COMELEC kasabay ng naturang okasyon ng exhibition ng iba't ibang uri ng ballot boxes na ginamit sa bansa. Jennifer Peña Gaetano ng Philippine Information Agency Caraga para sa Bayan.